Isang araw sa gitna ng kagubatan, may isang uwang na masayang naglalakad sa ilalim ng puno. Napansin niya ang isang langgam na abalang-abala sa pag-iipon ng pagkain.
Langgam, bakit ka nagtatrabaho ng husto? Halika, magpahinga ka muna. Napakainit ang araw. Hindi pwede, uwang. Malapit na ang tagulan. Kailangan naming mag-imbak ng pagkain habang maganda pa ang panahon. Aba, napaka-aktibo mo naman. Ako mas gusto ko ang magsaya habang kaya pa.
At araw-araw ganoon ang naging gawain ng dalawa. Si Langgam ay abala sa pagkolekta ng pagkain habang si Uwang ay nagpapahinga, naglilibang at kumakain lang kapag gusto niya. Dumating ang tagulan, bumabaha, malamig at wala nang makuhang pagkain sa labas. Nagtago sa kanilang lungga ang mga langgam at masaya silang may sapat na pagkain. Samantala si Uwang basang-basa, giniginaw at gutom. Lumapit siya gulanggam sa kumatok.
Langgam, maaari mo ba akong bigyan ng pagkain? Nagugutom na ako. Tinuruan kita noon, uwang, pero hindi ka nakinig. Pero dahil kaibigan kita, papasukin kita. Pero sana sa susunod matuto ka.
Tinanggap ni Langgam si Uwang at pinakain siya. Doon natutunan ni Uwang ang kahalagahan ng sipag at pagpaplano. Ang taong masipag at handang maghanda para sa kinabukasan ay hindi magugutom sa panahon ng kagipitan. Ang kasipagan ay laging may magandang bunga.